Hello po, magandang araw po sa inyo. Ngayong araw po ay pag-uusapan natin kung bakit maraming teachers ang gustong maging ALT sa Japan. Hindi lang ito tungkol sa trabaho, ito ay tungkol sa kultura, respeto, adventure at bagong oportunidad. Pag-usapan natin ang limang magagandang dahilan kung bakit gustong maging ALT o Assistant Language Teacher sa Japan ang maraming guro. Unang-una, kultura ng Hapon. Parang panaginip na naging totoo. Maraming guro ang naaakit sa kakaibang ganda ng kultura ng Japan, mula sa tradisyon, pagkain, hanggang sa disiplina ng mga tao. Parang nakatira ka sa isang real-life anime habang nagtuturo ka. Pangalawa, sweldo na sapat at may kasamang respeto. Hindi lang sweldo ang maganda, kundi pati respeto bilang guro. Sa Japan, mataas ang tingin sa mga teachers, kaya ramdam mong pinahahalagahan ang trabaho mo. Pangatlong dahilan, paglalakbay habang nagtuturo. Bilang ALT, pwede kang ma-assign sa iba't ibang lugar sa Japan. Para kang explorer. Isang araw nasa isang maliit na bayan ka, kinabukasan nasa malaking syudad ka. Teaching plus travel. Sulit na sulit. Pang-apat, pag-aaral at paglago bilang guro. Nagkakaroon ng bagong teaching skills, classroom management techniques, at exposure sa international education system. Para itong level up sa iyong career. At ang panglima ay buhay na may balanse. Kung sa Pinas, minsan sobra ang load ng guro. Sa Japan, mas structured at may oras ka rin para sa sarili. May chance ka pang mag-enjoy, mag-aral ng Nihongo, o mag-explore ng bagong hobbies. Kaya hindi nakapagtataka kung bakit maraming teachers ang nangangarap maging ALT sa Japan, kagaya ko. Maraming salamat po sa panunood o sa pakikinig. Hanggang sa muli, paalam!